Magandang araw sa ating lahat. Ito ang iyong Team Pinikpikan Channel at sa vlog na to, samahan nyo ako sa um, part ng aming uh, pag-prepare para sa uh, biyahe namin papuntang Siem Reap.
So it has been quite a very, very busy week for us this week. Uh, nagre-ready na kami kasi actually for our eventual move to Siem Reap this coming Saturday. So naglinis na kami ng bahay para ready na i-turn over yung susi sa landlord at the end of the week. Nag-impake na din kami. And then uh, this week, pina-repair din namin, two days ago, pina-repair din namin yung car. Nagpa-change oil and other small uh, repairs that needs to be done para uh, fit and ready na siya for long trip. Uh, Phnom Penh to Siem Reap is like Baguio, Manila. So ngayon naman, uh, pupunta na ako for car wash at um, eto na nga, andito na ako for sa car. Napakaluma ng car na to, uh, Nissan Model nineteen ninety-four siya. Tawa nga ng tawa yung, uh, katrabaho ko nung isa, inakay ko siya one time kasi sabi niya magkaedad sila nung car na to. Uh, binili namin siya ng two thousand three hundred, tapos halos umabot din ng two thousand din ang mga repair namin kasi pina-repaint.
So, magkano binayaran ko for car wash? Uh, sa ganito kaliit na sasakyan, three dollars lang siya. Tapos nagbayad ako ng one do-, nagbigay din ako ng one dollar na tip. So, all together, four dollars.
So, tingin ko naman ready na to for a long trip. Uh, mga parang Baguio, Manila na biyahe, Sim, Phnom Penh to Siem Reap. One time na uh, nahuli ako for traffic violation kasi na-confuse ako dun sa direction ng mga traffic lights. Sinisingil kami ng one hundred dollars na multa, tapos sabi ng pulis, ang luma-luma ng sakyan nyo, kung papalitan nyo, ibenta nyo sa akin ng two hundred dollars. <laughs> Binili na ng two hundred, uh, two thousand three hundred plus, gumastos kami ng two thousand plus. Bebenta daw namin ng uh, two hundred lang. <laughs> At yan po ang ating vlog for today. Kung nagustuhan nyo itong vlog na to, pakiclick yung like. At kung hindi nyo pa na so, nagsusubscribe, pakiclick na rin ang subscribe. So magandang araw sa ating lahat. Sa hanggang sa susunod na vlog. Bye!